Gabon tambal sa suka kalibang, kanang mga pasmo-pasmo. Pasmos kusog. Ug kaning kalabo tambal gihapon na. Kanang kapayas po, dahon sa kapayas tambal na tambal na sa denggue. Hmm, naay mga tambal among mga ipangtanom diri.
Dapat lang po pag-ikusi na ko.
Hmm, yara. Ara si Anilo.
Wala ko na, pwede ko na sa
Hmm, birthday na niya karong March March twenty-one. Oh, ito kalabo. Sinong gustong mag uminom ng kalabo? Uminom na kayo. Dito marami oh. Maraming kalabo. Tanim ko oh. Tinanim kong kalabo oh. Hmm, kalabo. Yan ang kalabo. Gamot sa ubo, sipon. Yan, gamot yan. Pwede ibilad mo yan. Tapos, iano sa tubig. Mainit. Hmm, inumin.